Kuya, bakit kasi tumiwalag tayo sa I C C? Siyempre, alam naman ng dating Pangulo na masama at bawal ang kanyang gagawin sa Pilipinas. Alam niya magkakaroon ng imbe- investigasyon pag tayo nakasali pa sa I C C. Pero bago pa tayo nakahiwalay, may mga nagsumbong at nagreport na sa kanya. At heto ang hindi alam ng mga D D S, na kahit pa nakahiwalay na tayo, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon kasi bago pa man nakahiwalay ang Pilipinas ay may nagreport na sa kanila. Aba, may tumatawag pa. Na kahit hindi si B B M ang nakaupo, papasok at papasok pa rin ang I C C sa Pilipinas. Siguro pwedeng pigilan ni B B M ang pangyayari kung nagkaroon ng respeto si Digong kay B B M. Ikaw ba naman yung araw-arawin ng bangag at prayer rally na may kasamang pagmumura? Alam nyo, sa totoo lang, wala namang masama sa I C C eh. Kung makatao at makadiyos ka. Alam nyo, ang I C C, sumbungan ng mamamayang tao yan. Sa tingin nyo, kayang litisin sa Pilipinas ang kaso ni Digong? Na kung sumagot ang layo-layo sa mga sagot at kung sumagot man ay pa-jokes? Di ba pabor nga kay Digong yung sa I C C, di ba? Kasi sinasabi nila binabayaran lahat ni B B M ang mga nakaupo sa Pilipinas. Sabi nila, silent martial law daw. Eh ang ibang vlogger wala nang galang sa Pangulo, di ba? Ang mga D D S galit na galit kay Torre. Eh wala naman siyang pinapatay. Ayos nga yun eh, nakikita natin nagtatrabaho talaga siya. Kayong mga D D S, galit na galit kayo sa human rights. Kung galit kayo kay Torre, di sumasang-ayon din kayo sa human rights. Ngayon, anong silbi ng pinakamagaling na presidente kung siya naman yung kauna-unahang nakulong sa I C C? Itong mga D D S na to, galit na galit sila na nakakulong si Tatay Digong. Di ba siya pa nga yung nagyaya sa I C C na pumasok sa Pilipinas? Alam nyo ba kung saan maaring manggaling ang ebidensya? Galing din mismo sa bibig ni Tatay Digong. Ang Quadcom naka-record yan at naka-oath. Ang oath na tinatawag, yan yung panunumpa na walang halong biro at panay katotohanan lamang ang sasabihin. Kaya sa mga D D S, mag-ipon kayo ng ebidensya. Pagkatapos ng termino ni B B M, eh pwede rin kayong magkaso. Karapatan po ninyo yan. Basta mga D D S, ito ang tatandaan nyo ha. Walang apoy kung walang usok. Walang kaso kung walang krimen. Alam nyo, si Tatay Digong din yung kauna-unahang presidente na natapos na ang kanyang termino ay maingay pa rin. Kaya sa mga gustong maging presidente, gawin mo na ang lahat pag nasa posisyon ka na. Sabi ni Tatay Digong, gutom ang mga Pilipino. Eh ano ba kasing ginawa mo nung nakaupo ka? Sabi naman ni V P Sara, hindi kinaya ng flood control ni B B M ang bahang dumating. Eh nasaan yung flood control ng tatay mo, di ba? Sa totoo lang guys ha, mga D D S lang naman ang nagsasabing gutom ang Pilipino eh. Nagtataka lang ako, bakit kaya sila nagugutom? Kala ko ba maayos ang pamumuhay nyo nung si Tatay Digong ang nakaupo? Wala bang ibinigay na trabaho si Tatay Digong nung siya ang nakaupo? Oh, mga D D S, ang sinasabing pagbabago ni B B M, nagsisimula yan sa sarili at sa loob ng pamilya. Turuan ang miyembro ng pamilya kung anong pwedeng itulong sa loob ng pamilya. Mag-anak lang na naayon sa budget.
Baka naman mag-anak ka ng lima tapos pag nagutom isisi mo na naman sa gobyerno. Kung hindi naman, manghingi ka sa mga vlogger. Tsaka tigilan nyo ngayon pagpapakalat ng magnanakaw ang mga Marcos. Ilang siglo na ang nakaraan at ilang taon na ako, wala pa rin nakakapatunay. Di ba kayo nagtataka? Masaya at buo pa rin ang pamilya Marcos hanggang ngayon? Tignan nyo ang pamilya Aquino. Sana habaan pa ng Panginoon ang buhay ni Kris Aquino ngayon.